Bawat isa sa atin ay may haba-baba.
Si Kimberly ang may pinakamaliit. May naisip ako. Pwede kong palakihin ang bubblegum ko hanggang maging kasing laki ng kay Phoebe. Kaunti pa! Wow, ang laki na nito! Uy, wow! Nawawala na ito! Bumalik na ito! At maliit na uli! Sige, subukan natin ito! Kaya ko pang magpalobo ng bula! Ayos, Mary, ikaw naman! Sige, subukan natin! Mukhang masarap! Asensya na, Kimberly. Hindi ko ito ibabahagi sa'yo. Isusubo ko ang buong ito sa bibig ko. Ang sarap! Magandang ideya! Gupitin na lang natin ang laso ng bubblegum ni Mary at kainin ang natitira habang hindi siya nakatingin. Ano yon?
Paalam.
Kim, kinain mo na lahat! Sa akin yun na goma! Pasensya na! Alam ko na ang gagawin. Parang nakikita natin ang bula. Malalaman mo kung paano magnakaw. Kim, ikaw na!
Ang kakaiba. Isang hound!
Magaling! Marami akong chewing gum dahil nakuha ko ang pinakamalaking haba-baba. Magaling! Gusto kong ilabas lahat ito. Ang haba nito. Manguya ako nito ng matagal na matagal. Oh my gosh!
Salamat.
Sapat na ang chikleting ito para sa akin sa buong taon! Wow, Phoebe!
Ano? Ano?
Hindi ka namin makita! Hindi ko kailangan ng tulong! O baka ka nakawin ng isang halimaw.
Huwag lumingon. Ano?
Mas mabuti! Pinaniwalaan namin ito! Aba, hindi!
Mabilis siyang kumikilos.
Si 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 Talkies! Masaya na ako sa maliit na pakete. Meron akong karaniwang pakete.
Sige. Ito ay talagang...
Mayroon akong malaking... Huwag kang matakot. Um, Kim?
Magsisimula tayo sa iyo.
Siyempre, isang mini bombero na may maraming bombero.
Oh! Nakakatawa talaga. Kung... Oh, wag mo akong tulungan!
Saan siya pumunta?
Tagay.
Dapat ko bang i-record ito?
Tagay.
Mabuti.
Si Phoebe na ang turn.
Oo, ako naman. Kung nagawa ni Kim, kaya ko rin. Subukan natin. Oh, masarap! Oh, pero napakaanghang.
Kita mo?
Wow! Ang laki ng apoy na yan! Patayin natin ito. Pero, pwede akong gumawa ng popcorn.
Magaling! Mary, ikaw na!
Salamat.
Sige. Ayoko talagang gawin yan. Pero kailangan natin magsimula. Baka mas magaling ako sa maanghang na pagkain kaysa sa mga babae.
Paalam.
Oh, pakiramdam ko masama na agad!
Ano yan? Oh, manok yan, maanghang!
Diyos ko!
Ang crew ay maaaring maging kapaki-pakinabang. Galing!
Aba, ang liit ng balot ng Pokies.
Maanghang ito!
Nakakalungkot pa nga.
Iyan ay alon!
Nakuha ko ang pangkaraniwan at may malaki akong pakete. Astig yan! Ang pinakamalaki sa mundo!
Ito ang...
Sige, magsisimula ako para itong sa mga manika. Bola, hintay, kakaiba ang hamster.
Salamat.
Kinakain niya ang tae ko. Hindi mo pwedeng gawin yan.
Ito ang akin.
Ang mga goodies ko.
Okay, ikaw ay.
Cute! Cute! Hindi kita kayang magalit.
Ah, blusin mo siya.
Patingin ng cute kong girlfriend.
Bilisan mo.
Oh, oras na para magsimula ako.
Salamat.
Mahilig ako sa mga tsokolate na pinahiran ng steak. Gustong-gusto ko ang lasa. Ang dami nila.
Ikaw ay baliw. Ang dami! Galit ito!
Sobrang sarap! Kinain ko lahat! Turn na ni Phoebe! Ang galing!
Bro. Hindi ko alam.
Sige, subukan na natin agad. Ay, ang bigat! Kakainin ko na lang ng ganito! Sobrang sarap! Mukhang muffin!
Ako.
Oh, inahit niya sa laki ng Pokies na ito. Bagay sa akin. Maganda! Oh, nahuhulog na. Halos bumagsak na sa atin. Nakakatakot. Pero kainin natin ito ng sabay. Ang sarap. Sumasang-ayon ako. Wala pa akong nakakain na mas masarap dito. Wow! Isang malaking timba ng popcorn! Ang galing! At meron akong katamtaman. Tingnan mo yan! Kim, meron ulit akong maliit. Tingnan natin kung ano ang nasa loob. Oh, may isang butil lang doon. Paano ko ito kakainin? Tama. Sige.
At guwantes.
Iron Man! Magagawa kong magluto ng butil ng popcorn gamit ang isang malakas at mainit na sinag. Ang...
Kailangan kong hulihin ito. Tara na! Lumipad ka diretso sa bibig ko. Masarap ito. Pero wala nang natira. Beep, beep. Ikaw naman.
Talaga?
Gusto ko siya!
Gagawa na ba ng popcorn?
Super! Gagawin ko sa harap. Ilagay sa kalan at maghintay.
Lumilipad na mga alagang hayop.
Hindi ito magkasya. Mas mabuti iyon. Ayan, ayan, ayan!
Tulungan mo ako.
Kailangan natin kunin ang takip. Nahuli na. Ngayon subukan natin ang popcorn.
Napakasarap!
Talagang gusto ko ito. At ang dami nito.
Oo! Baka gusto mong magbahagi? Hindi! Ang popcorn na ito ay para sa akin. Hintay! May Iron Man glove ako. Susunugin ko ang popcorn mo. Ano ang ginawa mo? Sasabog na ang popcorn ko. Magtago tayo. Totoo ito! Kainin natin ito. Oo, gawin natin. Salamat, Mary. Yan mismo ang kailangan ko. Masaya rin ako. Oh.
Oh, gaano kaliit na bahagi ng hubububa.
At mayroon akong katamtamang bahagi ng matatamis. Wow!
Wow, ito ang pinakamalaking paghahain ng mint jelly sa mundo. Nakita mo ba ito? Ano yan? Pasensya na mga kaibigan, pero hindi ko na mahintay na subukan ang aking gum.
Ang iTunes?
Ang galing! Masarap ito at maaari kang bumuo ng bula. Astig!
Ikaw.
Sige, wala yon. Espesyal at susunod. Sige, tara na.
Teka, pwede bang ako na ang sunod pakiusap?
Uh,
Ganon na lang.
Sige, magpaparaya na ako sa'yo.
Salamat, Jenny. Ang sarap. Wow, napakasarap naman. Tingnan mo yan. Ang lamig nito.
Mmm, ang sarap.
Parang may bago akong superpower. Ito ay yellow
Grass. Tingnan mo!
Ang galing. At palamig na ng palamig. Iligtas mo ako. Ako'y nag-yelo.
Romang ginto. Ay, hindi ako makagalaw. Hoy, parang nasobrahan ako. Pasensya na mga kaibigan.
Salamat.
Napaka-late ng mga cheese noodles na ito. Wow, mas maswerte si Ashley. Tama yan. At talagang masaya ako tungkol doon.
Wow, hindi ako makapaniwala sa aking swerte.
Naku, kakain ba siya ng noodles? Sige, ikaw na mauna. Oh, anong bango? Kakainin ko ito ng maayos gamit ang chopsticks. Sandali, ano? Bakit ayaw lumabas? Sige na. Oh, ano ito? Kakainin ko ito ng walang chopsticks. Ang sarap nito!
Uh, oh my God.
Mga babae, ayos lang ako. Sa Roxy, hindi ito panaginip. Nakakuha ako ng napakalaking pakete ng pansit.
Kalma lang. May oras ka pa para ma-enjoy ito. Ngayon ako naman. Subukan natin. Oh, hindi ko inasahan na magiging masarap ito. Ang galing.
Ang sarap.
Paano naman ang ketchup?
Mas masarap ito sa ganitong paraan.
Ang mga noodles na ito ay may kamangha-manghang lasa ng keso at ayokong sirain ito sa ketchup.
Bakit? Naalis na ba ito?
Okay, sino ang susunod?
Dumating na ang aking oras.
Huray! Masaya ako! Tara na, mga girls. Gusto ko pang mag-enjoy kasama ang ketchup. Hindi tulad ni Ashley. Hindi sapat ang isang cheese flavor para sa akin. Gusto kong maglagay ng maraming ketchup sa noodles hanggat maaari. Para mas maging matingkad at sobrang astig.
Ito ay isang kasya. Sa mga magandang wala akong simpleng tinidor. Meron akong gamit na pwedeng
Super bilis! Panahon na para ilagay ito sa bibig ko.
At ang isang pangangalawang kamay ay makakatulong sa akin dito.
Ako'y nasasabik! Parang hindi ako kumain ng buong buhay ko para lamang pahabain ang kasiyahan ngayon. Ah, ang sarap! Ah, uh, hey, mukhang nabaliw si Kenny. Siguradong ganun.
Alam ko.
Mukhang mangha-mangha. Ah, ano? Sandali, kakasimula ko pa lang. Hindi ito maaaring tapos ng ganun kabilis. Oh, mga bagay, sayang kulit ninyo. Patawad at nadala ako. Hindi, hindi ba ito sa'yo? Oo. Oh, oo. Salamat. Sana hindi mo alintana kung tatapusin ko ang bahagi ko ng ganyan. Oo. Oh, oo, walang modo. Ang lupit tingnan yan. Oh, gawa ito sa marmalade. Biro lang yan.
Ito ay kamangha-mangha.
Anong swerte? At halos...
Makikita mo ang coat ko dahil napakaliit nito at mas mabuti na kaysa wala. Okay, hmm, astig yan. Nag-e-enjoy ako sa bawat kagat. Oh, oh, hey Ashley, iwan mo ito sa akin.
Kaya...
Halika, akin ito.
Okay, mayroon pa akong isang buong medium na Coke dito at maaari kong gawin kahit ano rito. Una, hatiin natin ito sa dalawa. At ngayon, hatiin natin ito sa mga piraso at pagkatapos ay sa mga kubo. Kita mo? Tingnan mo ang ideya ko, hindi ba masaya? Sige, subukan natin. Hmm, ang galing. Ito ang unang beses kong nakatikim ng marmalade na may ganitong lasa. Napakaiba.
Hoy, Kenny! Anong ginagawa mo dito?
Hmm.
Oh, nagbibiro lang ako.
Sige ulit.
Kinain mo na ang iyong marmolada. Hayaan mo akong i-enjoy ito ng buong buo. Ang sarap.
Gusto kong kainin lahat ito ng sabay-sabay.
Sa wakas, binibilang ko na ang mga segundo bago ko matikman ang super mega cola ko. Anong sarap na pagkain ito? Hmm? Oo. Gustong gusto ko ito. Oo, kaibigan, oras na para tanggalin ang label mo. At tingnan natin kung gaano ka-cool sa loob. Oh, at may maganda akong ideya. Ibuho natin lahat sa pinakamalaking baso na meron ako.
Oh!
Ah! Oh, hindi yan ganun kadali. Ayos lang yan. Ngayon ay tutunawin ko ang lahat gamit ang hairdryer at magiging kamangha-manghang inumin ito. Oo, oh,
Ikaw.
oh, ang sarap tingnan. Oo, oh, hindi na ako makahintay para tikman. Oo, oh, oo. Sa tingin ko magiging mas masarap pa ito kaysa dati. Ipagpatuloy natin. Sa totoo lang, akala ko mas kaunting oras ang aabutin kaysa sa aktwal na nangyayari. Malapit na! Handa na!
Wow, wow!
Panahon na para tikman kung ano ang nakuha ko. Oh, ang bigat!
Aking pelikula?
Oo, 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 mas masarap ito kaysa dati.
Oh, gusto naming subukan na.
Kalma lang, mga tao.
Uh, hindi ito naging maayos.
Roxy, ininom niya ito ng isang lagok. Oo, kamangha-mangha yun, mga kaibigan. Hoy, wag mo nang pangarapin yan.
Nakakainis.
Ito ang pinakamaliit na bahagi nito na nakita ko.
At mayroon akong karaniwang bahagi ng matamis.
Talagang gusto ko ito.
Huray, nakuha ko.
Ang pinakamalaking bahagi at magiging astig ito, Ashley, ikaw ang una. Sige, tingnan natin kung ano ang mangyayari. Aha. Ano sa tingin mo sa aking maliit na paputok?
Ayun na nga.
Aray! Pumasok sa mata ko! Naman! Well, Tara?
Subukan mo ang Pop Rock ko!
Mukhang nagsisimula na ang mga paputok. Tingnan natin. Ang astig talaga. Gusto ko ito. Ano kaya ang mangyayari kung ilagay mo ang buong bag sa bibig ko? Or sige, maghanda ka na.
Ako! Sa tingin ko wala na itong kontrol.
At paano mo?
Ah, pasensya na. Hindi pwede. Wag yan. Oh, natapon ang bula sa mesa. Ako! Mag-ingat ulit kayo.
Oh, Saya, sobrang daming paputok.
Oh! Buhay pa ba ang lahat?
Umuulan ng niyebe.
Tingnan mo kung ano ang bakla.
Sa